Sa mga kaibigan natin, ito po si Jared Almazora. Dati po siyang ano, ah, di ka ano, sa sa last week lang. Oh, ganun ba 'yon?
Oh, <laughs> last week.
<laughs> Oh, Iglesia sa Diyos. Tapos uh, nakita siguro ninyo sa YouTube yung debate nila ni Brother Paul at uh, ni Brother Jando. Pero yung uh, saglit na katanungan, katanungan lang, uh, Bro Jared. Um, ano bang nangyari? Uh, bakit uh, naisipan mo o uh, biglang nagdesisyon ka na uh, bumalik sa Katoliko? Uh, uh, siya nga pala, uh, Katoliko ka ba noon?
Oh, Katoliko.
Nabinyagan pa ba kayo?
Oh, nabigyan ko.
Okay. Uh, ano bang nangyari? Uh, ano bang, eh, maaari mo bang isaysay? Yeah.
Ayun nga po, ah, simula yun dun sa debate namin ni Bro Paul Alima, ah, dun sa usaping si Maria ba ay ina ng Diyos?
Mm-hmm.
Kasi ang stand ko nun, bro, ah, paano eh ka magiging ina ng Diyos si Maria?
Mm-hmm.
Eh, wala namang ina ng Diyos eh.
Yeah.
Wala kang pasimula o twenty-tres ng Kawikaan.
Mm.
Ngayon, dun sa stand niya, napagtanto ko, bro, tsaka dun sa mga tanong niya na naipit rin ako, eh, dun sa singko ng
Mm-hmm. Pero parang hindi halata na ipit ka. Ang galing mo kasi. Ang galing mong magpalihis ba?
ay, bro, ayun nga po, yung sa singko ng Hebreo, sinasabi doon, kaya pagpasok niya sa sanlibutan, sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo.
Oh, sige.
At yung katawan na yun, inihanda kay Kristo, one fourteen ng one, nandun pala yung pagka-Diyos ni Kristo, nasa two nine ng Kolosas. At kasabay pala yun na ipinanganak ni Maria. Kaya si Maria talaga, ina ng Diyos.
Yeah.
Uh, doon ako nakumbinsi, bro. Kasi napaliwanagan rin ako ni bro oh, Alan.
Alan. Bro E J.
Oh, gawa yung sa alak. No?
Mm.
Uh, simula nung pag-uwi, hindi na ako nakakausap ng mga kapatid. Nagtataka na sila, bro.
Umuwi ka sa doon sa uh, la, Biñan.
No, sabi niya na, tataka na sila, bro.
Ah. Oh.
Ano bro, ba't ka parang natataranta? Sabi ko, nag-iisip ako eh. <laughs> uh, ano eh, tapos nahiya pa ako sabihin sa kanila hanggang sa diniretso ko na sa kanila. Bro, balik na ako sa Katoliko kasi ito talaga yung totoong simbahan eh.
Bali, mula nung katatapos lang ng debate, mga ilang araw mo minumuni-muni yung desisyon mo?
Sa aeroplano po, bro.
Ganun ba?
Oh, sa aeroplano.
Tapos nag-balanse-balanse ka doon na, ano, ano kaya yun ha?
Ayun, iniisip-isip ko na po, tapos hanggang pag-uwi.
Oh.
Uh, yun. Uh, sinubukan ko yung sa history, sa Google, gaya ng sinearch ni Bro Kalo. So, ano, <laughs> talagang ano, ang Catholic Church founded by Jesus Christ.
Oo. Oo.
At meron silang trace dun sa sixteen eighteen ng Mateo dahil wala naman ang iglesia sobrang tanda, thirty-three A D, kundi ang Catholic Church, hindi naman ang iglesia ng tutog ni Mana, ni Soriano.
Oh, ganun. Yes. Mm.
Kasi yon kailan lang lumitaw. Eh ang Iglesia Katolika nasa panukalang walang hanggan, three eleven ng Efeso at twenty-eight twenty-one ng Mateo, na si Kristo'y sumasa ating palagi.
Mm.
Eh wala naman akong ibang simbahan na nakita no, kundi Catholic Church, bro eh.
Yes. Very good.
Ngayon, sinuri ko mga, lalo na sa encyclopedia, pinanood ko yung debate ng Father Darwin at Romel Parpa.
Ah. Ah.
Uh, nakumbinsi na ako sa awat tulong ng Diyos ko.
Sa pagtingin ko nung ano mo, yung uh, pre- pre- uh, preposition mo, uh, preposition ni Brother Paul, Parang, parang, parang na, tumatawa ko dahil talo, tala, talo talaga ka sa ano, proposition pa lang dahil. Dahil may dalawa siyang ano eh, may dalawa siyang pinatayo. Yung sabi niya, ma, ma, mabubuwal mo lang yung <laughs> yung uh, katotohanan pag uh, makapagbigay ka ng sa ebidensya sa akin na si Jesus ay hindi anak ni Maria. Yo, yung pangalawa. At uh, bibigyan mo rin ako ng ebidensya na uh, si Jesus ay hindi Diyos. Di, parang ganun, uh, nakita natin na medyo nahirapan nga kayo.
Ayun, kasi, ano bro, eh, kung magigiba ko yun, bali parang I N C ako noon.
<laughs> Di, oh.
<laughs> Itatanggi ko naman yung pagka-Diyos ni Kristo.
Yes, parang ganun, parang ganun, oh. Oh.
Eh kaya sobrang ipit na ako nun, bro. Kaya paniinom ako ng soft drinks nun eh. <laughs>
<laughs> Pero hindi naman halata, kasi galing mo, parang uh, eksperyensyado ka talaga. Tapos yung kay Bro Jando, ang nakikita ko, yung uh, kang Bro Jando talaga, <clears throat> yung self, uh, ano yan? Self-proclamation lang ba yun?
Oo.
Oh? Dahil gumamit ka ng uh, yung gawa uh, twenty, twenty-eight, tapos oh, tapos uh, parang iniimpluwensyahan yung Biblia ba?
Oo.
Tapos parang yung yung gusto mo na ano lang yung turo, yung turo. Pero yung yung topic talaga, tema na gustong uh, uh, gusto sanang gibain mo yung kang Bro Jando, yung ka, pa, sino ang nagtatag.
Ayun.
Uh, kaya nga parang uh, na, nakita ko ba ano ang bigla ang, ang dali yata ano ano kaya totoo kaya to? <laughs> Pero kaya na, okay, last ito to.
Totoo po.
Uh, Brother Jared, uh, ngayon nga uh, bumalik ka na sa uh, Holy Church, uh, Holy Catholic Church. Ano na ngayon ang magiging decision mo, bro? Ano na ngayon ang mga plano sa buhay mo?
Yun nga po, ah, uh, papatuloy, gaya ng nasa dos dose ng Filipos, ang sabi ni Pablo, lubusin ninyo ang gawain ni na rin pagkaligtas. At yun, hindi sa bunganga, gaya ng sulat ni Juan sa tres eighteen ng unang Juan. Dahil yung gawa, dos twenty-two ng Santiago, is sasakdala pananampalataya. Bakit? Dahil sabi dun sa dos ten ng Efeso, tayo kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabuting gawa. At isa doon, yung nasa twenty-eight twenty ng Mateo.
Hmm. Ah.
Hanggang nineteen, na ituro nyo sa kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na ipinatuto ko.
Ituro. Ituro ang lahat. Oh.
Kaya ang plano ko bro, C F T.
Wow.
Tapos, may mga, sa lugar kasi namin bro, puro sulpot doon eh. Ayun, bala ko yung mga Katoliko na
Pero hinahinay ka lang ha, hinahinay ka lang ha. Kasi ah, <clears throat> nakita namin ang init-init mo talaga. Tapos ang galing mo naman, no? Bro, pag, pag uh, kaya nga, pag uh, maging safety ka na, tapos magpunta ka doon sa ano ba, yung uh, diocese ninyo, yung uh, parokya ninyo, tapos uh, sumanib ka doon sa mga Catholic Faith Defenders doon, aron uh, makabigay ng ano, yung mga,
Wala pa daw doon eh.
wala pa dun.
uh, wala pa ba? Ah, kaya nga, kaya nakapinit sila doon.
Hmm.
Pero um, maraming salamat uh, sa Panginoon na uh, nakabigyan tayo ng uh, ano ba, yung light of uh, yung pagbukas ng uh, damdamin mo. Dahil uh, hindi naman yun uh, sa makasas, masasabi lang, salita lang, di ba? Yung puso mo talaga. Congratulations and uh, welcome po, Jared.
Bro,